Napilitang maglakad ang ilang commuter dahil sa matinding traffic sa Caloocan kaninang umaga. Isinara kasi ang ilang kalsada kasabay ng paggunita sa kaarawan ng bayaning si Andres Bonifacio. Magbabalita si Dave Abuel.
Katakot-takot na traffic ang sumalubong sa mga motorista at commuter sa EDSA Monumento northbound kanina. Marami kasing sinarang kalsada simula pa kagabi para sa paggunita sa kapanganakan ni Andres Bonifacio sa kanyang bantayog sa Caloocan City. Walang nagawa ang ilang motorista kundi hintayin na mabuksang muli ang mga sinarang kalsada. Hindi naman daw kasi sila naabisuhan.
Kaya hindi namin alam, mas maaga-aga sana kaming umalis dun sa Dagupan eh.
Dahil walang makaabanteng mga sasakyan, napilitang maglakad ang mga commuter. Hinaing nila, isinabay na lang sana sa holiday nung Lunes ang selebrasyon ngayong araw.
Kung hindi nila change yung holiday, so maraming hindi nahihirapan ng mga estudyante, yung mga may appointment, lalo na kami may mga trabaho. So sobrang hirap para sa amin to.
Si Executive Secretary Lucas Bersamin ang tumayong panauhing pandangal sa programa. Nag-alay siya ng bulaklak bago magtalumpati tungkol sa kabayanihan at pagmamahal sa bayan ni Bonifacio. Bagay na dapat daw tularan ng ating mga kababayan. Bukod sa Caloocan, naging panauhin naman sina dating Vice President Leni Robredo at Attorney Chel Diokno sa hiwalay na programa sa Bantayog ng mga Bayani sa Quezon City. Para sa One PH, Dave Abuel, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.